Thank you mga guys. Kapadlas. Dito na naman. Paakyat na naman kami ng bundok. Ang pan eh, kapadlas. Dito naman kami. Ang kaokoy sa taas. Ano? What happened? Ano, tuloy tayo? Tuloy? Uy. Ginoo. Oh.
Ay kay mapa-Maynila ngani si...
Hindi nga na, wala na.
Sa kanya.
Go, go.
Sa kanya yung duha.
Go, go, maglakad. Dito kami. Diyan kayo. Hiwa-hiwalay muna tayo ngayon. <laughs> O, tara na. Ang magsunod.
Ang masunod dito.
Follow the leader.
Ay, naku, ilan pa.
Ay, kung naghihintay, ay nandun na kami sa taas. Ay, kayo. Ay, dira na kami. Di ba kita to hamping ang agihan? Ay, sa unahan pa. Wow. Wow naman, guys. Sige lang kalakad. Matagtag gid ang bilbil ni. Whew. Galing din ang kanilang ano, panang marmol, oh. Laking tulong din talaga marmol, oh. Huh? Ah, dito na. Ah, sige, bye-bye. Saan? Saan ang motor mo? Sa taas. Ba't kataas-taas dito mayroon?
Pwede ka na di mag-agi, ho?
Saan pala yung baktasan natin? Ah, doon pa? Agay. Ay. Huwag ka na lang.
Ano kayo pala sa tangke, oh?
Eh, kuha lang, guys. Ilagay yan doon, isalin. Ay, kung kuwan, wag mo na iubos doon kay Erwin ikarga. May kalsada din yan dyan.
Hoy, guwa sa ibabaw.
Ano?
Basi. Sige na, sige na. Masalubong ito namon.